Pababa ng pababa ang level po ng tubig sa walong dam sa Luzon dahil pa rin sa impact ng El Nino phenomenon. As of 6 a.m. kahapon, bumagsak pa ng 0.23 meters ang level sa Angat Dam kumpara sa previous level nito na 203.48 meters. Halos 9 na metro na itong mas mababa sa normal na high water level nito na 212 meters. Tanging pagtitiyak lang ng PAGASA Hydrometeorological Division, pasok pa naman yan sa minimum operating level na 180 meters. Pero aminado silang kailangan ng magbantay, lalo't 90% ng potable water at irigasyon sa Metro Manila at mga kalapit probinsya, eh dyan po nanggagaling sa Angat. Nakikitaan na rin ang pagbaba ng level ng La Mesa Dam, Ambuklao Dam, Binga Dam, maging ang San Roque, Pantabangan, Magat at Caliraya Dams. Sa ngayon naman, nagsisimula na umanong humina ang El Nino pero aantabayanan naman sa Hunyo ang La Nina.